Mo? Hala, Nere, yung ano na yan.
Opo. What?
Bawal yan.
Ha?
Bawal yan. Hmm, magandang gabi guys. At um, bukas po ay ang hatid namin kay Nere kay Sir Paul. At ngayon titignan natin kung kumusta yung preparation ni Nere sa kanyang mga dadalhin. Kompleto na yan. Tinimbang mo yan?
Yes po.
Ilang kilo?
Seven.
Sure ka?
Yes po.
Nako, asan yung timbangan nandyan?
Doon.
Ilan ang nadala mong ano, damit? Tingin nga, anong laman ng wallet ng, ay, ng luggage mo?
Um,
Ayan yung badminton na iha-hand carry mo.
opo.
O, bibit-bitin mo lang naman yan. Pwede naman yan.
Wait lang.
Hmm.
Hindi mo ako.
Ayan, at eto naman guys, eto oh. Andito na yung toy gun. Andito yung mga books na binili namin. Ay, binili ko to eh. Ayan, galing dun sa may nabilhan ako ng galing ng Canada box guys. So, bumili ako ng mga libro para may ibigay siya dun sa kapatid niya sana. Yun nga. Ibigay niya sa, nga sa kapatid niya to guys. Nga lang, hindi carry sa kanyang luggage. Kaya, ipapadala ko na lang. Kasabay nung may mga damit pa na ibibigay sa mama niya eh. Ano tong mga notebook, ibibigay mo din to?
No po.
Ah, ano pala, ito lang. Ito lang yung sa mga libro, no? Ayan. Iaano ko to. Ipapasunod ko na lang pag nasa Bukidnon na sila. Ayan guys, at saka yung toy gun. Tingin. Tingin ang laman ng luggage mo. Eh, ilang ilang pares ang damit na dinala mo?
Apat lang.
O, patingin nga. I-raid natin yung wallet ni Nere. Ay, wallet. Luggage ni Nere, guys.
<laughs>
Tingnan natin kung ilan ang laman. Ilang partner yan?
Apat lang po, apat.
Ano, apat na partner?
Pag, ah, may, di ba may pinapadala na mga damit po? Sabi po ako kay mama na dalhan na lang po ako ng damit.
Mm, yun. Mm.
Doon. Sa Mindoro.
Mm.
Yun. Pero wala tayong mic.
Lalakasan mo yung boses mo para marinig. Ha?
<laughs> Okay.
Kasi wala tayong mic.
Ano po, yun po, sabi ko po kay mama na dadala po ng, dadalhan niya po ako ng damit.
Mm. Bakit iniuwi? Ay, oo nga pala kasi sa, sa Bukidnon pala sila nagbukas. Ano?
Po.
Pero sabi mo naman ano, anong tawag doon?
Hmm.
Ah, kinabukasan naman is balik na din kayo agad na uwi, punta din agad kayo ng Bukidnon.
Opo, yung ano po, pag, um, pagdating, di ba po, pagbibihis, ano.
Ah.
Tapos pagka, po, magbibihis, pagka umaga na po.
Mm. So, yung, yung damit mo bukas, susuotin mo nandito sa labas?
Yun.
Ah, okay.
Pilian ko pa yung kuyang ano.
Kung anong susuotin mo.
Na, apo.
Okay. Tapos yung ah, pagdating nyo ng Davao, may dala kang pantulog dyan.
So, yes.
Mm, tapos kinabukasan, if in case man lang na gagala kayo, meron kang bihisan.
Yes.
Apat na partner, pang-apat yung pantulog?
Apo. Ay. Yes.
Ah, okay. Okay, yung mga ano mo, undies mo, meron na rin.
Apo.
Kompleto na. Ayan, may dala din siyang towel para if mag-stop over sila sa condo. Ayan. Um, ano pang laman ng luggage mo?
Mga price. Yung ano, mga beads.
Hmm? Patingin nga ako dito. Patingin nga ano kung laman dito, dito.
Ang laman is surprise. <laughs> Surprise.
Surprise. Ay, ayan yung docs mo.
Wala. Opo.
Ayan yung papel niya na pinapakuha ni yung di, papeles niya din nung nagpunta sila dito. Oh. Ayan yung damit. Ano pa? Beads.
Yes po, beads.
Yung beads mo. Ayan. Ayan. Oh, ayan yung ano mo, yung mic mo. Hala, Nere, yung ano na yan.
Opo. What?
Yung pabango. Bawal yan.
Ha?
Bawal yan.
Why?
Bawal yan pabango.
Why po?
Buti na pan... Oh, sabi ko na nga ba eh. Mag-ano tayo, mag-check tayo ng luggage mo.
Why po?
Glass ba to? Glass?
Opo. Ay, hindi. Parang hindi naman. Oh. Hindi po.
Hindi ako sure. Hindi ako sure kung ano to guys. Pwede ba to?
Hindi po siya glass.
Ayan. Pag hindi siya glass, sige.
Hindi po to siya glass.
I-try.
Like this.
Sino nagbigay niyan sa'yo? Sino nagbigay sa'yo?
Yung sa ano, yung ano, parang coconut ang amoy niya po.
Patingin nga. Patingin nga.
Ayun, coconut, fresh coconut.
Oo nga. Oo nga. Sino nagbigay nito ng pabango sa'yo?
Yung sa ano, yung, ano, regalo po yan sa akin. Yung sa katungan, katangan.
Kasi ah, doon sa amin.
Opo.
Ah.
Yung nag-exchange gift.
Ah, nag-Christmas. Oh, Chris. Ah, bango nga.
Opo. Simbahan.
Yung kasama ng bag. Saan pala yung bag?
Diyan, ay, diyan po, sa ano.
Hmm, ipapa ayaw mong ipadala ko din yun?
Ah, pwede din po. Pwede din.
Ay, kung gagamitin mo dito, edi wag na.
Marami yung bag, mama.
Ha?
Marami na po ang bag.
Marami ka ng bag, eh, ipapadala na natin yan.
Tingnan ko po.
Hmm, sige. Ang bango. Ano pa, patingin nga, baka meron pang hindi pala ano dyan kasi bawal.
Hindi allowed.
Oo.
Hmm. Yan.
Beads lahat na beads naman lahat yan, ano. Yun lang naman. Pag, ang alam ko kasi pag cologne din na ano, na babasagin, bawal.
Hindi po ito mababasag.
Pero yan naka, pero yan naka-plastic naman eh. So, tignan natin.
Ito, ito, hindi ito mababasag.
Sige, tignan natin. Ma, i, ano natin. Malaman natin yan mamaya. Tapos, yun lang. Ano yung mga puro beads lahat yan, ano?
Ito,
Ayan, so sige. Pwede naman na yan. O, at least, chinek natin ang laman ng baggage niya. Oh. Mm. Mm. Okay, sige na, balik mo na. Iayos mo na ulit habang ano. Ibalik mo na.
dalawa ang ano, wallet. <laughs> Wala laman isa.
Hmm? Oo, yan. Anuhin mo na lang kaya yan. Balutin mo. Balutin mo ng damit.
Yung, yung ano po,
Yung pabango. Balutin mo siya.
i-check po to.
Hindi kasi mai-, mai-scan kasi eh.
Ay, is card. Okay.
I-scan lahat nila yung luggage.
Okay po, wait lang.
Pero, pero be, ano siya, hindi naman, naka-plastic, okay lang yon? Hindi na, hindi siya babasagin eh. O sige, sige, balutin mo, ganyan, balutin mo. Hmm. Ayan, balutin mo. Makikita pa rin naman yan, pero at least nakabalot. Pero ano naman yan, hindi naman yan babasagin eh.
Passport.
Hmm. Bawal kasi talaga mga babasagin doon. Lalo't hand carry yan. Ayan. Hmm. Ayan.
Wait lang naman po, tama na.
Yung, yung hikaw na yan,
Hi po.
hindi naman siguro. Sige.
Hindi po pwede.
Hindi naman siguro. Ayan.
Ilagay ko na lang lahat dito sa tenga ko. Hindi pwede. <laughs>
<laughs> Bakit marami mong butas ng tenga mo?
Butasan na lang para madala.
<laughs>
Yan po. Iba po.
Ayan, patingin, patingin ako dyan. Ayan yung, yan naman yung tarpaulin at saka yung dal. Yun lang naman, ano?
Apo. At ito.
O, yun lang naman pala ang laman, eh, oh.
Liit lang naman po.
Ha?
Liit lang naman.
Oo, yan lang. Okay na yan. Kasi importante yung bihisan mo nandyan, kompleto. Asan yung pantulog mo? Ba't di ko nakita?
Yung brown.
Akala ko ba terno?
Opo, terno po yun.
Ano doon ba?
Opo.
Hindi ko nakita. Ay, hindi ko nakita. Hindi ko siya napansin.
Diyan po, yung brown.
Eh, yung shorts na brown? Shorts?
Ano po siya?
Hindi.
Um, terno po siya. Shirt po.
Ah, yung, pero shorts at saka t-shirt.
Opo.
Ah, okay. Sige.
Ganito po yung forma niya.
Ah, okay. Hmm. Ayan. So, ayan guys. Nakita namin ang, nakita natin ang laman ng luggage ni Nere.
Yes. Okay na to.
Hmm.
Ito na lang ang ano, hindi carry ko na lang po.
Hmm, okay. Hand carry mo na lang yung ano na yung badminton na yan. Badminton. Buksan mo nga, parang hindi pala natin nakita yan.
Violet po kulay.
Anong kulay?
Violet.
Kasi 'di ba nung binili natin ay ano?
Hindi ma-open.
Oo. Tingin.
May violet po siya. Tinignan ko po kanina.
Maganda naman.
Okay. Practicing ko yung kapatid ko.
<laughs> Ah, maganda naman pala.
Practice kami doon.
Ayan, oh.
Okay na po.
Maganda naman pala, oh. Hmm. Practicein mo para mag, mag, mag-practice ka rin. Ayan, nakabili naman tayo ng shuttle. Hindi na daw siya magdadala kasi magdadala ng sapatos tapos magdadala pa ng, ng slipper niya na yan.
Dadala pa ng slipper.
Hindi, ang dami pang bit-bit. Huwag ka nang magsapatos.
Ito na po dadala.
Mm-mm, ayan. So, ayan, yan, ayan na guys. I-ano mo na lang, Nere, yung mga, kung ano yung, asan pala yung damit para kina mama mo?
Hmm. Ayan po.
Saan?
Ito po nakababa sa ito. Baba.
Iyan, lahat yan, yung naka-eco bag na yan?
Opo. Liit lang naman.
Dami, parang dami pala, no?
O, pwede nga po pipilian na lang po. Ganun.
Sige, tignan ko. Pwede naman tayo mag-video call.
Okay po.
Kasi yung sa ilalagay ko sa maliit lang yung ano eh.
Box po.
Oo.
Okay po.
Ha?
Yes po.
Ay, yung mga bag mo na yan. Ang dami kang bag dyan, no?
Dalawa po yung red. Yung, yung dala kong bag galing po sa ano.
Oo. Mm, dito yan. Hindi mo ibibigay sa kapatid mo. May bag ka naman dito. Ha?
Hindi.
Ayaw mo ibigay?
Hmm?
<laughs>
Yung ano, yung meron po siyang ganun, yung galing po sa ano, Davao.
Ay, meron siyang ganyan? Ah, okay.
Magkapareho po kami, binili ko po sa Santo Tomas.
Ah, okay.
Yung pinadala dati ni Mami Lia na pera.
Sige. Mm, ah, oo.
Binili po namin ito.
Oh, okay.
Pareho po kami.
Sige.
Yung ano na lang po dito, yung ito po, yung pilian ko po.
Yung? Yung? Ano yan?
Ano ba yan?
Wait lang po. Saan ako kaya bigay ko sa kanya?
Sa kapatid mo?
Hindi si dami oh. One, two, three, four, five, six.
Oh. Lah, dami mong bag pala. Daming bag si Nere, oh. Mga ito.
Ano ito? Um,
Ito, ex, na, na, ano to, sa, church, sa school mo yan, di ba?
opo, sa school.
Tapos ito doon sa amin. Ito ba yung sa amin?
Opo.
Regalo mo doon.
Tapos sa church po to.
Sa church din.
Opo. Tapos ito, bigayan dito yung pagkapareho po kami ni Dave.
Ah, oo, yung sa subscriber si Ma'am, ano, parehas kayo ni Dane. Dami mo ngang sling bag.
Opo.
Mm. So,
Gusto ko rin sana itong dalhin. Ito ang dadalhin ko.
mm, maganda din.
Para hindi lahat brown.
Ikaw. Eh, yan naman kasi ang favorite mo eh, di ba brown? Mm. Favorite mo kasi brown eh. Ikaw.
What if dalhin ko po ito? Kasi para ano, gagala, ito lang dadalhin.
Pwede naman, para hindi ka, ito, ito kasi ano yan eh, formal na formal.
Iwan sa bahay.
Oh. Ayan, ikaw.
Da, kasi ano naman po, yung gaan-gaan naman po ito.
Mm.
Hindi lang lahat.
Ano, hindi ka na magbibigay sa kapatid mo niyan ng bag. <laughs>
Iwan ko po eh. Kasi ano, mabigat, mabigat.
Ikaw.
Doon ko na lang po siya hanapan. Ay, hanapan.
Mm.
Doon ko lang po siya hanapan.
Pero itong nasa eco bag na to, ito lahat yung mga pinili natin para kay mama mo.
Opo.
Um, ano.
Yung kinuha po natin.
Mm, magpapadala ulit tayo ng mga damit. Kunti lang naman to.
Yes.
Ano naman ito, damit mo?
Yes po. Yung hindi na po kasi dito.
Ang dami niya kasing damit, guys.
So,
Kaya yung iba ay, ano, papamigay na natin. May ano eh, may nasunugan dito sa amin, guys. Pamig, mga thirty daw ata na bahay.
ilang bahay po. Hmm.
Ayan, nagpili ako sa mga ibang damit at saka yung mga, mga damit pa si Maddie dati na natira dito.
Hmm.
Papamigay natin dun sa nasunugan para, ano, kawawa naman sila. Para may masuot din sila. So, ayan guys.
Hmm.
Ayan guys, yung update ngayong gabi kay Nere. Mm, ready na yung kanyang luggage, kanyang bag.
Yes, guys.
So, ready to sleep na si Nere. Makakatulog ka ba?
Opo, matulog po.
Baka mamaya. Sabagay, ano ka eh.
Ito ko.
Antukin yan eh. <laughs>
Madali lang matulog. Yung pumasok pa sa bangko tapos nakatulog doon sa bangko.
Oo, punta kami bangko eh. Nakatulog habang inaantay ako sa upuan.
Nakaiglit.
Ano ba to?
<laughs>
Antukin tong babaeng to eh.
Madali lang matulog. Pero dali, madali lang din magising, guys.
Ayan.
Huwag kayong mag-alala sa akin. Madali lang ako magising.
<laughs> So,
Lalapit ang guard kasi titingnan baka natulog ako. Tapos pagdating ko sa bahay.
Tingnan sa guard para ano, para hindi pagalitan ng guard.
Mm. Mm.
Ba't ka natutulog dyan?
Ayan. So, okay na guys.
Kunwari.
Ready na. At bukas ay umaga ay ready na kami.
Hmm.
Pupunta.
Mahirap naman ito buksan, guys.
Mm, yan. Ayan na siya. Ready na siya. Meron lock yan eh.
May sariling lakas, sariling lakas.
Meron.
<laughs>
<laughs> May sariling lock. Ayan guys. So, bye-bye na guys.
Bye-bye.
Mm. Ayan guys, matutulog na sana ako guys. Eh, nag-search ako kung pwedeng dalhin yung pabango ni Nere kasi malaki yun eh. Eh, ang sabi doon dapat one hundred milliliters. Below lang ang pwede ata. Eh, yung pabango ni Nere malaki yun. So, malaki yung kay Nere, be. Malaki eh. Tingnan mo, ilang M L yan? Ha?
Bango po sana.
Oo. Pero wala eh. Kung meron ka sana tayong lagayan na maliit para ano, magdala ka ng hanggang one hundred milliliters lang. Sayang lang kasi yan, Nere, kung i-, sa airport mo iiwan. Pag sa airport nila kinuha yan, edi sayang. Papatanggal na lang natin para sure. Ayan, oh, ang laki yun.
Ipadala na lang po, Mama.
Ilang M L yan? Tignan mo nga. Akin nga dito. Ayan, oh.
one fifty?
two hundred thirty-six milliliters. two hundred thirty-six milliliters, eh, dapat sabi fifty milliliters lang and below. Oh. Napatanggal na lang natin para sigurado. Wala ka bang lagayan dyan na maliit? Ilili mo kung gusto mo para kung magdala ka ng maliit.
Meron po ito.
Ayan, maglipat ka na lang sa yung lagayan na katulad ng isang ano dyan, yung lagayan ng alcohol na fifty milliliters lang. Ganun na lang. No? Ganun na lang ang ano, ang lagayan mo.
Excuse me.
Kuha ka dyan ng maliit na lagayan para pwede mong tingin.
Ito.
Ayan! Ay, malaki to. Ilang M L to? seventy, ayan. Ayan na lang. Yan na lang ang lalagyan mo. No? Para sure na tayo, okay? Ha?
Bangko na.
Mm.